Hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, dito tayo sa aking mga garden. <laughs> So ngayon guys, ang gagawin natin ngayon, dito ako sa aking garden, guys. Titingnan natin yung ilalim ng dahon, guys, dahil may mga uod, guys. Itong ampalaya kasi dugo ko nag-uod karon ato siyang kuanon, guys, panghingudlan kay ang iyang dahon ay magbutas-butas kaunon. Tapos yung udlot niya kaunon, di walay mahimo nga bunga, guys. Mao na nga atong panghingudlan. Tan-aw na to ang iyang ilalom sa iyang dahon, guys. Sama ani. Ayan guys, oh. So ito naman, ito guys, na ayan na oh. Ayan guys, naglukot-lukot, guys. So may uod siya, guys. Ayan. Kailangan natin tanggalin ito. Ayan yung uod. Yan. Yun yung mukaon og kuan, guys. Ayan oh. Ayan, nalaglag. Yan yung mukaon og dahon pati udlot. So why mahimo? So kailangan tanggalin itong mga uod dito sa ilalim ng dahon. So yun ang palaya. Pareho ra ni sa okra, guys, nga naay uod. So kailangan natin tong tanggalin. Pisilin siya, guys. So marami pa to. Basta titingnan lang yung ilalim ng dahon. Makikita na yung mga uod doon. Doon yun. <coughs> Excuse me, excuse me. <coughs> Excuse me, guys. Lalo na pag kuan, umaga, guys. Diyan sila manginginain, guys. So, ayan, tingnan natin. Meron pa yan, guys. So, dito naman titingnan natin yan, guys. Ayan. So, ganito lang paggawin, guys. Kung halimbawa, kung may spray, guys, spray, pwede para maalis yung uod. So, wala naman, hindi naman tayo gumagamit ng uod, guys. Organic fertilizer lang yung ginagamit namin. Hindi kami nag-spray. So, ayan oh, kinakain na yung dahon niya, guys. So, wala na tong uod. Tinanggalan na to. Pati ito oh. Ayan. So, ayan guys, nakikita niyo, may uod pa sa ilalim. Ayan oh. Yan yung manginain. Ayan oh. Yan oh. Yan yung uod. Yung dahon na uubos sa kakakain niya. So, ayan yung uod sa dahon ng kuan, guys. Ayan oh, kakainin niya yan. So, wala tayong mahimo na bunga kung hindi natin tatanggalin, guys.
Hindi kami kasi nag-i-spray guys. So ang ginagawa lang, organic fertilizer lang. Kailangan alagaan lang yung araw-araw siya. Titingnan yung dahon niya guys. So ayun. Oh. Aanuhin lang yung dahon niya. Ayan. So dito yan. Dito yan magtatago sa dahon ng ampalaya. So ayan, wala na. Nakukuha na natin to. Oh, kawawa yung dahon niya oh. Mauubos na sa uod guys. So kailangan siyang titingnan siya araw-araw. Ayun sa ibabaw. Ayun. Ayan oh, inumpisahan na siya pagkaon. So ganito mag-alaga ng ano guys, mga tanim, gulayan. Ayan. Oh, ito guys, oh, meron na naman to guys. Oh, maliliit. <laughs> Hindi lang kasi halata dahil kasing kulay lang niya yung uod. So ganito guys. Ganito lang, araw-arawin lang. Titingnan yung mga dahon. Ayun, wala na. Ayun yung dahon, oh. Kasi pag hindi yan tatanggalin guys, walang mangyari, walang bunga. Mauubos lang yung dahon niya. At saka yung udlot niya dito, kakainin yan. So ngayon, nakuha na natin, wala na. So mamayang hapon, titingnan na naman yan ulit. Kasi araw-araw yan, nanginginain yung mga uod. So ito namang kamatis ngayon, ganun din. May uod din yun, kakainin din yung udlot niya, yung dahon. So maganda ang tubo niya, hindi siya kinakain ng uod. So maganda yung tubo niya guys. Tingnan yung dahon niya. Labong, makapal yung dahon niya. Ayun oh. Yan. So dito, maliliit pa lang dito guys. So ganun yun mag-alaga ng garden. Ayun oh, kinain yung dahon niya. So nakukuha ko na din yung ito namang pusa ko. Sunod-sunod. Nanghihingi na naman ng pagkain. Wala akong dalang pagkain dito. Doon ka na. Mamaya na. Mamaya na. Dito muna ako. Okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs dito sa aking garden guys. Thank you and bye-bye, see ya!